Tungkol dito, pero po, pwede na po pumunta sa mga tourist spots, no? Pero point to point po yan. Panghuli, alam ko po lahat kayo ay nag-aantay anong mangyayari sa debate sa panig po ng Presidente at ni retiridong retired Justice Antonio Carpio. Totoo po, hinamon po ni Presidente si Justice Carpio sa debate. Pero ang pagdedebate po ay dalawang bagay, di ba po? Sino ba ho ang responsable sa pagkawala ng Scarborough Shoal? Eh yung detalye po na sinabi ni Antonio Carpio sa kanyang gusto maging debate, eh kung kabahagi daw po si retired Justice Carpio doon sa pagkawala ng Scarborough Shoal. Hindi naman po yun ang subject matter ng debate. At subject matter po ng debate ay sino at anong administrasyon ang naging dahilan kung kailan nawala po sa Pilipinas ang possession sa Scarborough Shoal. At kung gusto nyo, tanungin na rin natin, sino at anong administrasyon na nawala sa atin ang Mischief Reef. Now, anyway, handang-handa po sana ang presidente na dumibate. Pero kagabi po, eh, tinanggap po niya ang advice ng ilang mga miyembro ng gabinete, kasama na po si Executive Secretary Medialdea. Ang sabi po ng ating mga gabinete, at sinusugan po ito ng dalawang senador, si Senate President Sotto at saka si Senator Pimentel, na unang-una, wala pong mabuting magiging resulta itong debateng ito para sa sambayanang Pilipino. Pangalawa, nanindigan po ang mga miyembro ng gabinete na bakit papayag sa debate? Eh nakaupong presidente naman si Presidente Duterte at si Antonio Carpio po, Attorney Antonio Carpio, bagamat siya ay dating mahistrado, ay ordinaryong mga abogado na ngayon. Parang hindi naman po ata tabla, no, na ang Office of the President, na presidente mismo ay harap sa isang ordinaryong mambabatas. Parang hindi po patas. At ang pangatlo at pinakaimportante ay sinabihan po ang presidente ng ating mga miyembro ng gabinete na napakahirap po na mag-participate ang presidente sa ganyang debate. Bakit po? Kasi nakaupo pa siyang presidente. At ibig sabihin, lahat po ng masasabi ng presidente doon sa debateng yon ay makakaapekto po sa mga pulisiya ng gobyerno. Hindi na po mababawi ang po pwedeng sabihin ng presidente sa debateng yon, bukod pa sa katotohanan na kaya nga po tayo meron tinatawag na executive privilege, no? Yung mga bagay-bagay na hindi dapat isa publiko para makagawa ng mga tamang desisyon, bagamat hindi popular na desisyon ng isang presidente. Mako-compromise po yung mga bagay-bagay na ito, yung mga impormasyon na ito, kung papayag po at ituloy ng presidente ang pagdebate kay dating Supreme Court Justice Antonio Carpio. Pero tuloy po ang debate.
Eh, ang sabi po ni Presidente, kung papayag si Antonio Carpio, tuloy po ang debate dahil importante naman na marinig yung mga ideyas, no, para ang mga taong bayan ang makagawa ng konklusyon. Ang sabi po ni Presidente, tinatalaga niya po ang inyong abang lingkod na makipagdebate kay Retired Justice Antonio Carpio. At tinanggap ko naman po ang pagtatalaga ni Presidente. Sabihin lang po ng Philippine Bar Association kung kailan, saan ang debate at sisipot po tayo ron. Pero ang pagdedebatihan po malinaw. Unang-una, sino ang responsable sa pagkawala ng teritoryo ng Pilipinas? Si Presidente Duterte ba o ang ibang administrasyon? Pangalawa, tama ba ang sinasabi ni Antonio Carpio na binaliwala ni Presidente ang panalo natin doon sa Hague Tribunal? At kung gusto niya, pangatlo, eh tama ba po na namimigay ng teritoryo ang Presidente Duterte? Ang sabi po nila, kaya nga po natin pinangangalagahan ang debate, ang malayang pananalita, dahil